Birthday cake.
Ah, shout out kay Jenny Beth Apilado. Nagpapadala pala ng lollipop yung papa mo.
Malapit na raw yung birthday.
Malapit na raw ang birthday niya. Yun lang ang hiling niya sa buhay. Bago pumanaw, lollipop lang. Dasal ka. Bagong gupit, di ka sumirespeto sa mahal natin Panginoon ah.
Ayos ah.
Tara dito, huwag mo lagay dyan. Nakikita sa camera.
May dulo pa.
Halika na dito.
Sige.
Pauli-huli ka na naman. Tara guys, kain tayo. Sardinas.
Game na.
Tara na lang kasi dito. Ay, mali. Meron na pala ako dito. Gusto ko to ulam.
Ang dami ah. Merinda na lang yan.
Mar, magkano yung Mar?
Huwag ka humarang dyan. Nasa camera.
Ano kay Mar?
5 piso.
Puta mataglaw pa ngayon?
May lima pa.
250. Hindi mo sa amin yan.
May lima pa.
Mas gusto ko to ulam eh.
Buti.
Buwatin ba?
Sa Bulacan nga, 10 piso lang.
Oh? Mas paborito ko to ulam. Ulam ko sa kanin yan eh.
Tuyo lang eh. Tuyo lang.
Nong, kaway ka muna sa camera, Nong. Kaway ka. Kita mo yung mukha mo. Nakatakot ka makita ng anak mo eh.
<laughs>
Hindi ka mapagalitan nun eh.
Eh, oh.
Mar.
Yun pa.
Sabi mo malamig. Init eh.
Nong, eh, munggo. Igo, para mamaya malakas ka.
Mapawagal sa araw pa ato eh.
Ang palakasan nun.
Gamot sa kayo mamaya.
Mas gusto ko itong ulam eh. Ang ating bida sa pagkainan, langgonisa.
What?
May langgonisa bang mahaba? Spaghetti pala yun. Joke lang.
Ang dami kayong plato ngayon, no, no? Malaki. Dahon. Dahon ng ano.
Ang sarap lang kumain sa dahon ng gabi.
Dahon ba?
Oh.
Punit yun.
Hindi ah. Hindi. Nagdami ito gahapon. Sarap eh. Napapalaki yung subo ko pag yun ang ginagamit kong ano eh. Kainan ko eh. Dahon ng ano eh, gabi eh.
Ayaw kumain, malayo.
Sabi sa'yo, kumuha ka timba eh.
Wala. Ito ba?
Nung! Hindi ka nakita sa camera oh.
Oo.
Paano ka makikita ng anak mo nung?
Gawa.
Panoorin ako.
Kaway ka nung, kaway ka nung para makita ka ng anak mo. Kaway.
Namumukha naman.
Ayun oh, kaway ka sa camera para makita ka ng anak mo. Manawagan ka na.
Wala ba yung
Oh, sabi mo na. Malapit na ako tumanda. Malapit na ako tumigil sa trabaho.
I will rest the rest and the work.
Yun oh.
Oh!
Lapit ka talaga nung. Kaya sa'yo kami.
SMS.
<laughs> Nawagan ka na sa anak ko sa Bulacan.
Hindi pwedeng mag-cellphone yun pag nasa trabaho.
Eh pag nasa bahay.
Bawal.
Ay, babae?
Bawal ang nagtatrabaho ko sa ano.
Sa bahay.
Mga mall.
Ay, Omar.
Tapos,
Anong lugar nila sa Bulacan?
Bustos.
Bustos.
Bustos San Juan.
Bustos San Juan. Pakita ka sa camera. Camera.
Ayos lang. <laughs> Kita ko yan.
Pakita ka para makilala ka.
Para alam yung pinagagawa mo rito.
Mga pangalan anak mo lang lakay.
Ah.
Ang pangalan ng anak mo ron?
Genevieve.
Ay, shoutout mo.
Alam ni ano yan? Ni yung nagano sa ano, naglilinis sa swimming pool.
Angel.
Meron siya eh.
Angel?
<laughs> Nasa cellphone niya eh.
Shout out kay Jenny Beth, Kapilado. Nagpapasundo pala yung tatay niya, nandito sa ano, Big Town, Cainta Subdivision.
<laughs> Ayun.
Kung pwede lang daw.
Ano, okay, ano?
Busin mo yung Juni ha.
Ah.
Ano papadala?
Busto San Juan.
Ito papadala sa'yo.